Dalawamput siyam na bayan at lungsod nagdeklara na ng state of calamity ayon sa N D R R M C. Maabante sa balita si Abante reporter Edwin Balasa.
Abante Radyo Live Report.
Edwin?
Umaabot sa dalawampu't siyam na bayan at lungsod ang nagdeklara na ng state of calamity dahil sa pinsalang dulot ng pinagsamang Bagyo Crising at Habagat ayon sa ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council. Sa ulat ng ahensya, pinakamaraming nagdeklara ng state of calamity sa Calabarzon o Region four A na mayroong dalawampu't tatlong lungsod at munisipalidad, habang tig-dalawa naman sa National Capital Region at Region six at tig-isa sa Region one at Mimaropa o Region four B. Napag-alaman na layunin ng deklarasyon ng state of calamity ang mas mabilis na paggamit ng resources ng pamahalaan para sa agarang pagtulong sa pangangailangan. Pinapayagan kasi rito ang paggamit sa kanilang Quick Response Fund. Napatid na sa pinakahuling tala ng ahensya, mahigit one point four milyon na individual ang apektado ng sama ng panahon. Ako si Edwin Balasa ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.